Kung nakukurnihan man kayo sa mga sinasabi ko, dadami na yung dadamay, hindi na yung hindi, makakaramdam na yung makakaramdam, hindi na yung hindi, uh, papanig yung papanig, hindi na yung hindi. Pagtawanan nyo man ako o makurnihan kayo o i-hate nyo man ako, pero yun ang nararamdaman ko. Gusto ko lang talagang i-share. Gusto ko lang talagang magkaroon ng videos na ah, ganito pala yung mga sinasabi ko noon, ganito pala yung, yung pakiramdam ko noon, ganito pala yung, kahit naman hindi natin isa, yung ilagay ang sarili natin sa ganitong sitwasyon, kung hindi man ano, sa inyong sarili, hindi nyo man ilagay yung sarili nyo sa sitwasyon ko, kahit papaano ba, yung makagawa man lang ako ng, ng alaala ko na ganito yung naramdaman ko, 'di ba? Mai-video ko man lang tapos mai-upload ko, sana hindi nga mawala. Napakahirap kasi eh. Sa totoo lang, nag-iisa ako dito sa kwarto. Yung kama ko wala na. Pinadala ko na sa Pilipinas, pinahakot ko na dahil ibang kama kasi yun eh. Kaya yan, yung foam na lang ang naiiwan dyan. Napakasakit. Matutulog ako mamaya sa sahig kasi pinaano ko na yung ibang gamit. Ayan, maraming maraming salamat ulit guys. Thank you so much.